Pero alam nyo mga kababayan, meron pong magagaling. Opo, meron pong mga mahuhusay na akala mo sila na po ang pinakamagagaling sa buong mundo na mga vlogger, mga kababayan. Ah, uh, siguro ang uh, gawin para malaman natin ang totoong kwento, siguro ito ang dapat na mga imbestigahan kasi magagaling sila eh. Ang gusto nila, sila lang ang dapat na pakinggan, mga kababayan. Sila lang ang totoo ang sinasabi, mga kababayan. Eh, dapat siguro sila ang dapat na imbestigahan kasi sila ang may alam ng lahat ng mga bagay-bagay, mga kababayan. Sa pagkakataong ito, siguro naman ay matutuwa na po itong mga ano, ito yung gusto nilang marinig po kasi. Yung detalyado. Eh kaya kumuha na tayo ng uh, detalyadong balita, mga kababayan, para iparating po sa inyo, lalong-lalo na doon sa, sana ma manood dito si ano, itong si Maharlika. Pangalan nitong ano niya, channel niya. Boldiyakan ba yun? Boldiyakan? Oo, eh manood kayo rito, pati pati si ano, si et, sino ba to, si Deen Chase, yung parang palaman ang ano, ang uh, apelyido sa kanyang pangalan. Eh sana ma manood na kayo dito at uh, dito, ayun, malalaman ninyo yung uh, totoong kwento tungkol sa pagkamatay ni ano ni uh, Paolo Tantoco, mga kababayan. Ay, good morning, good morning, good morning, good morning mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. At katulad ng dati, manggugulo na naman tayo sa inyong mga buhay-buhay. Maghahasik na naman tayo ng mga kahindik-hindik, karumaldumal at mga walang kakwenta-kwentang mga vlogs. Mabuti na lang at nandiyan kayo at pinagtitiyagaan niyo po kami. Maraming maraming salamat po sa ating mga kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga kababayan na nasa abroad. Mga kababayan natin na nagtitiyaga at patuloy po. Nagsishare, nagko-comment, nagla-like.
At nakikisimpatya. Oo, eh. Nakikita ko po kasi doon sa comment section, mga kababayan. Siyempre, hindi natin maiiwasan na may mga tao talaga na ayaw sa atin, sa ating mga sinasabi. At may mga tao rin naman na gusto at sinasang-ayunan din yung ating mga sinasabi. Bagamat, lagi ko namang ipinagpapauna bago tayo magsimula ng ating mga vlogs, ang ating mga content ay mga walang kakwenta-kwentang mga bagay, mga kababayan. Ay, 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 ah. Eh, kahit na ganun-ganun lang naman po, ay hindi naman tayo nagbabalita. Eh, nagpaparating ng kung ano-ano lang. May mga ano po tayo, ah, may mga tawag dito. Nakapatay pala yun. Ayan, ayan, ayan. Luminaw, mga kababayan, luminaw.
Sana all.
Eh, may mga uh, ebidensya naman tayo. May mga uh, pinagkukunan tayo ng mga source ng ating mga ipinararating po sa inyo. At hindi lang naman po basta-basta nagpapahayag uh, tayo ng ating uh, sarili, sariling kagustuhan. Eh, meron tayong mga pinagkukunan. At isa na nga po dyan, ang ating pinagtitiwalaan, walang iba po kundi ang Net twenty-five News and Information. Eh, katulad po sa pagkakataong ito, mga kababayan, eh, mainit po kasi. Opo, mainit po ang uh, diskusyon tungkol nga po dito sa pagkamatay ni Ginoong uh, Paolo Tantoco. Eh, tuloy-tuloy po ang dis- diskusyon tungkol sa bagay na ito, mga kababayan. At uh, eto nga, pati na nga po katulad ng aming nakaraang uh, content, mga kababayan. Eh, opo, eh sa pagkakataong ito, siguro naman ay eh, matutuwa na po itong mga ano, ito yung gusto nilang marinig po kasi, yung detalyado. Eh kaya kumuha na tayo ng uh, detalyadong balita, mga kababayan, para iparating po sa inyo, lalong-lalo na doon sa, sana ma manood dito si ano, itong si Maharlika. Pangalan nitong ano niya, channel niya. Boldiyakan ba yun? Boldiyakan? Oo, eh manood kayo rito, pati pati si ano, si et, sino ba to, si Deen Chase, yung parang palaman ang ano, ang uh, apelyido sa kanyang pangalan. Eh sana ma- manood na kayo dito at uh, dito, ayun, malalaman ninyo yung uh, totoong kwento tungkol sa pagkamatay ni ano ni uh, Paolo Tantoco, mga kababayan. Eh bueno, hindi na natin patatagalin.
Panoorin natin ito mula po sa Net twenty-five News and Information sa programang Datos kay uh, Madam uh, Weng uh, Dela Fuente. Weng Dela Fuente, pasok!
Mainit ang diskusyon sa social media sa isyu ng pagkamatay ni Paolo Tantoco, apo ng Rustan's founder. Halos apat na buwan mula nang iulat ang kanyang pagkasawi sa isang hotel sa Beverly Hills noong Marso eight, inilabas ng L A County Medical Examiner ang autopsy report. Accidental death, dulot ng epekto ng cocaine at komplikasyon sa puso. Ngunit kasabay nito, kumalat sa Facebook ang isang umano'y police report mula Beverly Hills Police Department. Ayon sa dokumento, natagpuan si Tantoco na walang malay, sinubukang i-revive ng security at ng mga polis, ngunit idineklarang patay bandang alas dose singko ng tanghali. Nakasaad din doon ang presensya ng pulbos na hinihinalang cocaine at ang pagkakaimbestiga umano sa mga kasama niya, kabilang ang may bahay na si Dina Arroyo Tantoco, Liza Marcos at Alexa Miro. Agad itong itinanggi ni Attorney Claire Castro, tinawag ang impormasyon na fake news at ang nagpapakalat bilang obstructionist.
Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira.
Kumontak ang Net twenty-five sa B H P D para linawin ang issue. Binigyan ng himpilan ng opisyal na kopya ng incident report, kahawig ng kumalat, ngunit may nawawalang detalye. Wala sa opisyal na kopya ang bahagi tungkol sa hinihinalang drug overdose at ang investigasyon gaya sa unang ginang. Ayon kay Lieutenant Chris Coulter ng B H P D, hindi nila inilabas ang bersyong yon. Tampered daw ito at may impormasyong hindi mula sa kanila. Mahalaga ring linawin, magkaiba ang police report sa coroner's report. Ang una base sa initial response, ang huli bunga ng forensic investigation. Sa mga video na lumabas, gabi bago nasawi si Tantoco, katabi siya ni First Lady Liza sa isang dinner event. Nakita rin sila sa isang after-party event kung saan naroon din ang ilang personalidad. Noong March eight, nasa Philippine Consulate si F L Liza Marcos sa umaga at dumalo sa M I F F fifty concert sa Cerritos sa gabi. March eleven, nakabalik na siya sa bansa at pinangunahan ang turnover ng donasyon sa Girl Scouts of the Philippines. Sa muling pagbuhay ng issue sa pagkamatay ni Tantoco, muling idinidikit ang investigasyon umano sa unang ginang. Hanggang ngayon, wala pa rin nakakaalam sa kung ano ang totoong pangyayari bago ang pagkasawi ni Tantoco. Tanong din ng ilan, bakit hindi kasama si First Lady Liza sa nakatakdang biyahe ni Pangulong Marcos sa Amerika?
Nataon lang ba ang hiwalay na biyahe nito sa Saudi Arabia o sadyang isinabay para hindi makasama sa U S trip? Sa kabila ng mainit na issue, hindi dapat makalimutang pribadong tao si Tantoco at may pamilyang nagluluksa sa pagkawala nito. Sa ingay ng politika, tila nakakalimutan ang mahalagang kaugalian nating mga Filipino: pakikiramay at pakikidalamhati. Ako po si Weng Dela Fuente at ito ang Datos, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.
Yun mga kababayan, narinig po natin ang uh, balita mula po sa Datos, ang totoong kwento sa likod ng mga isyu, mga kababayan. At ito nga, katulad ng sinabi po natin kanina, eh mainit po itong uh, uh, diskusyon sa pagkamatay ni Paolo Tantoco, mga kababayan. Eh, ito po, balikan lang natin, i-refresh lang natin o kaya i-recap lang natin yung ating napanood kasi uh, pag napanood nyo ng ganon, hindi nyo naman ma makukuha lahat kaagad. Okay? Ang iba sa inyo siguro ay makakalimutan dahil sa hindi naman tayo katulad ng iba na matatalino. <laughs> Eh kaya medyo ano, papasadaan lang natin, i-recap lang natin mga kababayan. Si Ginoong Paolo Tantoco po ay uh, namatay noong uh, Marso otso sa isang hotel sa Beverly Hills, mga kababayan. At uh, naglabas ang Los Angeles County Medical Examiner ng autopsiya o autopsy report na accidental death dulot ng epekto ng cocaine at komplikasyon sa puso ang ikinamatay, mga kababayan. Ngunit, eto, ito ha, ngunit, kasabay nito, kumalat ang police report mula sa Beverly Hills Police Department na ayon sa dokumento na kumalat, nakasaad doon ang pagkakaimbestiga doon ng mga kasama niya, kabilang si Dina Arroyo, Tantoco, Liza Marcos, at Alex Miro. Ayan ang kumakalat, mga kababayan. Ito ay agad itinanggi ng palasyo, mga kababayan, batay doon sa report na napanood natin. At tinawag itong isang fake news.
Dahil dito, kumontak o kumontak, kadyas naman kung ano-ano nabubulol-bulol at saka namimilipit na naman ang dila ni Kajas, mga kababayan. Pasensya na po kayo. Hindi naman po tayo kasi Tagalog talaga. Tayo ay Ilocano, mga kababayan. Eh, pinipilit at sinisikap lang po natin magtagalog para maintindihan po ng lahat ng mga nanonood po sa atin. Ayun, tuloy natin. Dahil dito, kumontak ang Net twenty-five sa uh, Beverly Hills Police Department para linawin ang isyu, mga kababayan. Binigyan, eto ha, binigyan ng himpilan ng upi... Pambira naman si Kajas. So, talagang uh, wala talagang kakwenta-kwentang vlogger ito. Ah, ulit, ulit, ulit. Binigyan ng himpilan, ang tinutukoy po dito, ang Net twenty-five yung himpilan, ng opisyal na kopya, mga kababayan, ng incident report. Kahawig ng kumakalat, ngunit, eto ha, ngunit may nawawalang detalye. Wala sa opisyal na kopya ang bahagi tungkol sa hinihilalang drug overdose. At ang investigasyon gaya ng unang ginang ayon kay Chris Cotter, ayon kay Chris Cotter, ulitin nga natin yung bahaging yun, mga kababayan. Hindi ko po kasi napaghiwa-hiwalay at napagdugtong-dugtong ko yung bahagi na yun eh, mga kababayan. Ang bihira ka, Kajas. Meron ka na ngang kopya, binabasa mo na, Kajas, eh nagkakamali-mali ka palang report. Ulitin natin ha. Ulitin natin yung bahagi na yon. Okay? Ulitin nga natin lahat ito, ito, ito para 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 lalo kayong uh, para lalo ninyong maintindihan ang magulo kong pagre-report, mga kababayan. Ayun, dahil nga po doon sa kumu- kumakalat na dokumento na di umano'y uh, mula po sa Beverly Hills Police Department, mga kababayan, eh kumontak ang Net twenty-five sa Beverly Hills Police Department para linawin ang issue. Eh binigyan naman ang himpilan ng Net twenty-five ng opisyal na kopya ng incident report, mga kababayan. Kahawig ng kumakalat, ngunit, ngunit may nawawalang detalye. Wala sa opisyal na kopya ang bahagi tungkol sa hinihilalang drug overdose. At ang investigasyon gaya sa unang ginang. Ayon kay Lieutenant Chris Cotter ng B H P D, hindi nila inilabas ang bersyong yon.
Tampered daw ito at may impormasyong hindi sa kanila. Sila po ang nagsabi nun po ha, hindi po Net twenty-five. Ang nagsabing tampered po yon ay ang uh, si uh, Lieutenant, uh, Lieutenant Chris Cotter, mga kababayan ng B H P D. Okay, tuloy natin. Wag na. Ang gulo-gulo mo naman mag-report, sabi nung iba. Eh, pagtiyagaan po. Pagtiyagaan niyo po kami, pagtiyagaan niyo po. Eto, tuloy natin. Nilinaw din sa datos na magkaiba ang police report at coroner's report. Ang una ay base sa initial response. Ang huli ay bunga ng forensic investigation, mga kababayan. Sa muling pagbuhay ng isyu, batay doon sa ating napanood, mga kababayan, na datos mula kay uh, Ma'am Weng Dela Fuente, mga kababayan, sa pagkamatay ni Tantoco, muling idinidikit ang investigasyon umano sa unang ginang. Subalit hanggang ngayon, mula po doon sa ating napanood kanina, ay wala pa ring nakakaalam sa kung ano ang tunay na pangyayari bago ang pagkasawi ni Tantoco, mga kababayan. Pero alam nyo, mga kababayan, meron pong magagaling. Opo, meron pong mga mahuhusay na akala mo sila na po ang pinakamagagaling sa buong mundo ng mga vlogger, mga kababayan. Ah, uh, siguro ang uh, gawin para malaman natin ang totoong kwento, siguro ito ang dapat na mga imbestigahan kasi magagaling sila eh. Ang gusto nila, sila lang ang dapat na pakinggan, mga kababayan. Sila lang ang totoo ang sinasabi, mga kababayan. Eh, dapat siguro sila ang dapat na imbestigahan kasi sila ang may alam ng lahat ng mga bagay-bagay, mga kababayan. Katulad po nitong dalawang itong uh, mamang ito, na pati Net twenty-five ay pinagdidiskitahan. Ito sana ang uh, imbestigahan po nila, mga kababayan. Kasi napakakagaling ng mga ito. At akala mo sila na lang ang nakakaalam ng lahat ng mga bagay-bagay dito sa mundo, mga kababayan. Eh, pero kung napansin po ninyo, mga kababayan, meron pong nabanggit po eh si Ma'am Weng Dela Fuente sa kanyang uh, episode, mga kababayan. Eh, ito ang uh, matinding tanong dyan ng ating mga kababayan.
Bakit hindi kasama si First Lady Liza Araneta Marcos sa biyahe ng ating Pangulong si Bongbong Marcos sa kanyang pagpunta sa Amerika, mga kababayan? Eh yan po ang tinatanong ng mga kababayan natin. Ito po ba ay nagkataon lang? Sabi nga ni Ma'am Weng kanina, ito po ba ay nagkataon lang o sinadya talaga na isabay para sa ganun ay hindi makapunta? Eh, hindi natin alam, mga kababayan. Ito'y uh, isang ano lang naman po. Eh, inuulit ko lang yung sinabi po doon sa Datos, mga kababayan. Okay, sinadya ba ito? Nagkataon ba ito? O sinadya talaga, mga kababayan? Ano? Kayo-kayo po, mga kababayan. Ano po sa palagay nyo? Paki-comment naman sa ating comment section kung ano sa palagay nyo. Eh, pero, tandaan natin, sabi nga po ni Kaweng kanina doon sa kanyang report, eh, hindi dapat kalimutan ng mga Pilipino na si uh, Juan Paolo Tantoco, mga kababayan, ay pribadong tao. Eh, dapat ay uh, uh, nakikiramay po tayo sa bagay na yan. At ang Pilipino po kasi, kinaugalian po natin yan, ang pakikiramay at pakikipagdalamhati doon po sa pamilya ng uh, uh, nitong si uh, Juan Paolo Tantoco, mga kababayan. Eh bueno, mga kababayan, yun lang naman. Ipinarating lang namin po ito para lang sa ganon, eh napakarami po kasi ang, ang uh, nagsasalimbayan po kasi sa social media ang tungkol sa bagay na ito. Eh, ito po, ipapanood nyo po sa kanila para lang sa ganon ay kahit papano ay makapagbigay ng linaw nitong mga nakakaraang issue tungkol nga po dito sa pagkamatay po ni Gino, Ginoong uh, Juan Paolo Tantoco, mga kababayan. Yun lamang po ang aming maibabahagi ngayong araw. Salamat po sa inyong mga pagtitiyaga, mga kababayan. At uh, patuloy niyo po kaming uh, subaybayan sa ating uh, channel Jas Vlog, sa mga bago po dyan na ngayon lang po nakasilip so sa ating uh, nakasilip po sa ating channel. Eh, palike, uh, pa-subscribe po at pa-share po ng ating mga videos para nang sa ganun ay uh, marami po ang maguguluhan ng kanilang mga buhay-buhay pagka nanood po sila. <laughs> Oy, Luzon, Visayas at Mindanao at mga kababayan natin dyan sa abroad. Ano man po ang inyong ginagawa, lagi po kayong mag-iingat at lagi po kayong mananalangin. Yun po ang pinaka-the best. Hanggang sa muli. Bye-bye!